Po, historically, the process of processing and deliberating on proposed amendments has always been very complicated on the part of the House. How do we address that? For this upcoming budget deliberations, I would like to propose the creation of a subcommittee on budget amendments review.
Mga kababayan, yung nag-suggest ng amendment doon magsasabi sa mga miyembro ng subcommittee, "Oh, ipasok mo to. 50-50 tayo." Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Eto, mga kababayan, pag-usapan natin ako. Aso ni Tamba. <clears throat> Pinahamak kanyang amo. Oh, inamin na tama nga si VP Sara. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ito ha, kasi kung sumabaybay kayo dito sa House of Representatives, mga kababayan, of course, alam naman natin tapos na yung term ni Stella Quimbo, mga kababayan. Dati or last year nung sa 19 Congress siya yung ano tawag nito? Appropriations Committee chairman, chairperson. At ngayon nga natapos ng kanyang term, ang pumalit, pumasok yung kanyang asawa, tumakbo siya ng mayor at hindi siya nanalo. Pero ang asawa ni Stella Quimbo na si Miro Quimbo, mga kababayan, iba naman ang committee niya ngayon. Hindi yung Appropriations Committee. At mayroon ng bagong humahawak ngayon or na-appoint na chairman ng Appropriations Committee. Bago na babae pa rin, of course. Pero ito, mga kababayan, pakinggan natin yung kung anong plano niya dito ngayon. At ito nga, mukhang nilaglag niya dito ang kanyang amo na si Martin Romualdez sa pag-amin na tama nga si VP Sara Duterte sa mga sinasabi nito. At the same time, mga kababayan, ako, mukhang niloloko tayo ng House of Representatives or ng mga buaya na to, mga kababayan. <clears throat> Kasi nga, yung una-una, magiging open na daw yung BICAM. Open in public. Okay? Pero hindi nila sinasabi na Mawawala yung small committee. Okay? Pero ngayon, mga kababayan, medyo magandang balita sana <clears throat> kasi naglabas ng recommendation itong bagong Appropriations Committee na kung saan tatanggalin na daw yung small committee. Di ba magandang balita naman talaga? O, tatanggalin na yung small committee, mga kababayan, na kung saan doon sila nag insert ng mga project sa budget. Pero, bakit pero, mga kababayan? Wala nang small committee. Ano ang bagong implementasyon nila? Magkakaroon ng subcommittee. Ibig sabihin yan, mga kababayan, anong pinagkaiba ng small committee at ng subcommittee? Eh di ba wala? Oh, mga kababayan, ito pakinggan natin, mga kababayan, itong si, sino nga pangalan nito? Oh, si Congressman Suansing, mga kababayan, ang bagong Appropriations Committee. Stay tuned kayo hanggang sa huli kasi ito, hindi natin tapusin itong statement niya. Pakinggan lang natin ito ang mahalagang punto na sinasabi niya, mga proposals niya dito, mga kababayan, at kung saan na inalahad niya na nag-agree siya dito sa mga sinasabi ni VP Sara. Okay? So, bago natin i-play ito, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Ito, mga kababayan, pakinggan natin. Mukhang excited dito si Congressman Suansing, mga kababayan, ito.
Today, I would like to share some of the budget reforms that I would like to propose as chairperson of the Committee on Appropriations, particularly for the upcoming 2026, the upcoming deliberations for the 2026 budget. We in the Committee on Appropriations fully support the push of President Ferdinand Marcos Jr. and Speaker Martin Romualdez towards increased transparency and public participation in the budget process. Nadidinig po natin ang panawagan ng ating mga kababayan na mas maging bukas ang proseso at magkaroon ang ating mga kababayan ng mas malakas na boses sa pagbuo ng budget. Bilang chairperson ng Committee on Appropriations,
Oh, ayun mga kababayan ha. Oh, klarong-klaro. Oh. Bakit natin natanong na nag-agree siya dito kay VP Sara? Well, sinasabi niya dito, mga kababayan, na sumasang-ayon siya sa panawagan ni PBBM at ni Martin Romualdez. O tama nga naman. Pero in the first place, mga kababayan, last year pa, nananawagan si VP Sara Duterte, last year pa binulgar ni VP Sara Duterte ang kalokohan ng mga kongresista dyan sa pag-insert ng budget.
O, kung natatandaan niyo yung video shinare ni VP Sara or inilabas ni VP Sara, mga kababayan, na kung saan sinabi niya, dalawang tao lang may hawak ng budget, si Martin Romualdez at si Zaldy Co, tapos yung ibang mga congressman nag insert ng mga proyekto sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Katulad ng DepEd, kasi nung time na yun, nasa DepEd pa si VP Sara. At pag-release ng budget, yung mga kongresista na nag-insert ng mga proyekto dyan sa DepEd ay lumalapit at hinihingi yung parte nila. O, di ba? Yun nga panawagan ni VP Sara. O, kasi diyan, sabi ni VP Sara, diyan nangyayari ang karumal-dumal na korupsyon, mga kababayan. Diyan sa kanilang pag insert ng mga proyekto, o, kahit hindi naman talaga sila dapat mag-insert dyan. O, di ba? Ngayon, o, unang-una, of course, sa SONA ni PBBM, nag-agree siya doon kay VP Sara sa sinabi ni VP Sara. Imagine niyo yan, mga kababayan, ha? Last year pa nagsabi si VP Sara, ngayon lang nagsabi si PBBM. Ewan ko lang kung natutulog ito si PBBM or talagang tanga lang talaga ito. Sorry, sorry sa mga pro PBBM dito ha, kung naririnig niyo to, sorry talaga. Kasi <clears throat> imagine niyo yan, last year pa sinabi ni VP Sara, inaway pa si VP Sara, inimpeach nila si VP Sara, pinadala nila si PRRD sa The Hague, dinipensahan pa ni PBBM ang 2025 GAA, and yet ngayong July 28, nung nagsona siya, edi binaliktad niya, sumang-ayon din siya kay VP Sara. At since itong mga kongresista, mga kababayan, sumang-ayon dito kay PBBM, edi most likely sumang-ayon din sila kay VP Sara. Ah, ito mga kababayan. So ito, pakinggan natin, patuloy natin to, pakinggan natin kung ano yung mga plano nila sa mga pagbabago dyan sa pag-deliberate ng budget ngayong 2026, mga kababayan.
Magpapanukala po ako ng mga reforma kay Speaker Martin Romualdez at sa ating pong mga kasamahan sa Kongreso patungkol po
Ito, mga kababayan, itong lahat na sinasabi niya, ito yung mga suggestions pa lamang ha. Ito yung mga suggestions pa lamang. Okay? So isipin ninyo, Marami nang, or sabihin natin si Toby Tiangco, ilang beses na, kasi sabi ni Toby Tiangco, na ilang beses na siyang nag-propose na tanggalin yung small committee pagkatapos ng BICAM. Okay? Tanggalin, tanggalin yung small committee, mga kababayan. Kasi nga, doon nag insert eh. Okay? And yet, ngayon, nagsuggest itong si Congressman Suansing kay Martin Romualdez na ganun din, tanggalin yung small committee. So, anong pinagkaiba ngayon? Ah? So, nung nagsuggest si Toby Tiangco, hindi nila inapruban. Ngayon, na magsasuggest siya dito, sa tingin nyo ba ma-approve ito? Ah, ewan ko lang, mga kababayan. Ha? Ewan ko lang kung itong mga suggestions na dito kay Martin Romualdez na tanggalin itong small committee, eh, i-approve. Tignan lang natin ngayon. Okay? Kasi malalaman natin dito, trap sila dito, mga kababayan. Kasi binulgar na ito ni Toby Tiangco. Huling-huli na sila. Huling-huli na itong grupo na ito. Itong House of Representatives. Nagsuggest si Toby Tiangco tanggalin yung small committee, yet hindi nila in-approve kasi hindi pa sila buking nun, mga kababayan. So patuloy lang ang negosyo nila. Business is good, ika nga. So, ito ngayon, since na-buking na nga sila, yung last year, medyo konti lang naniwala kay VP Sara, ngat ngayong nagsona si PBBM na kung saan nag-agree siya doon sa sinasabi ni VP Sara, at ito na nga, kunwari, kunwari talaga no, kunwari nag-agree itong House of Representatives, so plano nilang baguhin yung mga patakaran nila o rules nila sa pagbuo ng 2026 budget at kasali na itong pagtanggal sa pag-open ng BICAM at pagtanggal ng small committee. Okay? So, well, oh, bakit natin nasabing trap-trap ito, mga kababayan? Kasi kung i-approve nila ito, aminado sila may nangyayari ngang kababalaghan dyan sa small committee na binulgar ni Toby Tiangco. Kung hindi nila i-approve yan, confirm na din yan <laughs> yung sinabi pa rin ni Toby Tiangco na kung saan <laughs> nandyan yung nangyayari na anong tawag nito? Mga kababalaghang insertions ng mga projects. Ito, patuloy muna natin, mga kababayan.
Sa proseso ng pagbuo ng budget. Layon po nating buksan ang tabing sa usaping budget.
Papatunayan po natin sa ating mga kababayan na wala pong itinatago ang inyong Kongreso pagdating sa budget. Sa pamamagitan ng mga reformang ito, gusto po nating
Di nga, buking na nga kayo, wala nang kailangang patunayan kasi napatunayan na na ang daming kababalaghang nangyayari dyan. Alam na nga ng taong bayan, kaya nga nagbabago, binabago nyo ngayon yung rules para gusto nyo makuha ulit ang loob ng taong bayan para pagkatiwalaan pa kayo ulit. Kasi buking na buking na kayo. Niloloko yung taong bayan eh.
ipakita sa publiko na wala po sila dapat ipangamba pagdating sa proseso ng pagbuo ng inyong budget. Ang una pong reforma na ating nais ipanukala is that we will abolish the practice of forming a small committee to deliberate on institutional amendments. Para lang po sa konteksto, navigating
Oh, natawa siya, mga kababayan. <laughs> Ewan ko lang kung natawa siya, kung sincere siya, or natawa siya kasi alam niya hindi ma-approve. Pagka, pakinggan naman natin.
proposed amendments in the budget process for the House is always very complicated. There are many departments, many agencies who advocate for changes to their budget, but at the same time, we have to navigate through 317 congressmen, each representing for their particular districts. So generally po, historically, the process of processing and deliberating on proposed amendments has always been very complicated on the part of the House. How do we address that? For this upcoming budget deliberations, I would like to propose the creation of a subcommittee on budget amendments review, which will be formed within the Committee on Appropriations. This subcommittee will be tasked with facilitating and deliberating on proposed amendments submitted by agencies and our colleagues in the House. This subcommittee will be formed at the beginning, manifested at the organizational meeting of the Committee on Appropriations. It will be comprised of the following: a senior vice chairperson or a vice chairperson of APRO to lead or to manage the committee all throughout, a member nominated by each political party and the party list coalition, members nominated by the minority. So this ensures proper representation for all members and also ensures exhaustive deliberations as all the viewpoints are heard. So yun po, makikita po natin na marami pong mga miyembro ng mayorya na nominado po ng kanya-kanyang mga partido. At meron din po na mga miyembro ng mga minority na nominated din po ng minority. So yun po, hindi lang dati, hindi lang minority leader ang kabilang dito, kundi pwede silang mag-nominate ng ilang miyembro ng minorya. So talaga pong makikita natin, magiging exhaustive, paminsan aabot siguro sa punto na magiging mainit yung talakayan at deliberasyon patungkol po sa mga amendments. Pero yun po yung gusto natin, magkaroon ng masusi na deliberasyon sa lahat ng aspeto ng budget.
Ayan, mga kababayan, ah. Yun nga ha. Wala na raw small committee. Pero may sub-committee. Binago lang yung pangalan. Ah, di ba? <laughs> Subcommittee, ginawang formal lang. Kasi nung hindi sinabi yan ni Toby Tiangco, mga kababayan, most likely karamihan sa atin walang alam na mayroon pa talagang small committee pagkatapos ng BICAM. Kasi ang alam lang natin ay yung BICAM lang. Tapos nagli-leave sila ng blanco doon. Tapos hindi na natin alam kung sinong nagfi-fill in doon. Ngayon na nga nalaman natin na pagkatapos ng BICAM may small committee pa pala na kung saan sila yung nagfi-fill in the blanks, naglalagay ng mga numero or amount doon sa mga iniwang blanco. Oh, tatanggalin daw yon. Pero ito na nga, papalitan ng subcommittee. Oh. Eh di ganun pa rin. Oh. Kasi yung small committee daw or mga selected representatives nga naman daw ng iba't ibang parties, sila din yung mag-a-amend. So ang mangyayari pa rin, yung mga kaibigan nila, mga kapartido nila, pwede pa rin magsabi, "Uy, idagdag mo ito, idagdag mo ito, i-insert mo ito." Kasi ang problema naman talaga dyan, eh yung ginagawa nilang amendments. Tinatawag lang lang amendments dyan, mga kababayan, kasi yan yung technical terms. Pero basically, ibig sabihin, kasali na yan yung insertion. Mga insertions na mga proyekto, katulad ng sa DPWH kahapon. O, nag-hearing sila dyan or nag-briefing sila doon na kung saan yung plano sana ng DPWH, ng executive, ng mga infrastructure, maintenance, ng flood control, road maintenance, yun na. Nakaplano na sana yun for the whole year. Yung budget nila, anong ginagawa? Oh. Ang laki-laki ng cuts. Imagine niyo, from 26 billion, bibigyan ka lang ng 6 billion. Yung DPWH. Ah? Lahat doon may cuts ha. Yung kung anong plano ng executive. Pero kung titignan mo ang kabuuan ng GAA, nag-increase ng 9% mula sa request ng DPWH, yung nasa GAA. Again ha, yung request ng NEP sa DPWH na nasa NEP, pag-release ng GAA, nag-increase ng 9%. So ibig sabihin, Nagpatong, nagdagdag sila ng mga proyekto. Kasi nga, nagbawas sila sa kung anong plano ng DPWH, pero ang kabuuang budget ng DPWH, eh, nag-increase. So, ibig sabihin, ang daming in-insert na proyekto kasi nga sinasabi, iniisip ng House of Representatives or ng legislative na meron silang kapangyarihan na mag-amend. So, ang mawawala ng silbi ay kung anong plano ng executive kasi pinaprioritize ng mga kongresistang buaya yung kanilang mga in-insert na proyekto. Saan nangyayari yan? Diyan sa small committee. At ngayon, well, probably expect natin mawawala yung small committee pero nandyan pa rin yung subcommittee. Oh, parang wala rin mangyayari dyan, mga kababayan. Wala no, ito patuloy natin.
The subcommittee will run parallel to the budget deliberations of the Committee on Appropriations. They will continually receive proposed amendments and deliberate on these, meaning all throughout the months of late August, September, and October. So ito pong mga magde-deliberate ng amendments ay hindi na lang po katulad ng dating small committee kung saan ang mga miyembro po ay ine-elect pagkatapos po ma-approve ng budget sa ikalawang pagbasa. Ngayon po, iba na. Sa simula pa lang po ng budget process, pagkatanggap namin ng NEP, o di kaya pag nagsimula tayo sa mother committee hearings, pag nagsimula po yung DBCC at lahat po ng mga deliberasyon sa komite, at all throughout po the process when we deliberate in the plenary, nandyan po, tumatakbo po yung subcommittee on Budget Amendments Review. Kaya po tuloy-tuloy yan, yung mga deliberasyon. At yung mga deliberasyon po, ang importante dito, bukas sa publiko ang mga deliberasyon.
Ito po, pause muna natin. Di ba? Anong tawag nito? Pinapahaba lang ng proseso, mga kababayan. Kasi sinasabi dito, yung subcommittee eh nag-i-evaluate kasabay nung sa Committee on Appropriations. Ha? Imagine niyo yan ha, yung Committee on Appropriations nagde-deliberate ng mga sinasubmit sa NEP ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Okay? Nandun din yung mga subcommittee. Diba? So anong ibig sabihin? Nagde-deliberate sila sa whole bilang buong committee, nagde-deliberate din sila sa subcommittee. So nagdodoble na yung nangyayari dito. Well, sabihin natin may pinagkaiba kasi nga ang mangyayari, yung subcommittee yung trabaho nila magi-evaluate doon sa mga pinapasang amendments ng ibang kongresista. Anong ibig sabihin? Ini-evaluate nila yung mga pinapasang possible insertions ng iba't ibang kongresista. So, Most likely, mga kababayan, wala pa rin talagang mangyayari kasi nga inaalaw pa rin talaga nila itong mga insertions ng mga kongresista. Oh, mukhang magiging stricto nga lang kasi dahil may subcommittee na mag-i-evaluate. O halimbawa, maghi-hearing ngayon yung DepEd with the Committee on Appropriations. Ito yung mga proposals, ito yung mga proposals. Tapos, may mga kongresista magsasubmit ng mga amendments or mga insertions related doon sa ahensya ng DepEd. So, yung subcommittee mag-i-evaluate kung ano, tama ba ito, tama ba ito? What if, mga kababayan, yung nag-suggest ng amendment doon magsasabi sa mga miyembro ng subcommittee, "Oh, ipasok mo to. 50-50 tayo." Eh di, wala pa rin mangyayari, mga kababayan. Naging may silbi ba yung pagwala ng anong tawag nito? Small committee kasi pinilitan ng subcommittee? Oh, DPWH. Oh, DPWH. Oh, hearing na yung Appropriations Committee. Presenta yung DPWH ng mga proyekto nila. Evaluate yung Appropriations Committee. Tapos, yung ibang congressman, oh, DPWH na, anong mga proyekto natin sa distrito natin? Oh, suggest kayo dyan. Oh, tapos yung subcommittee mag-evaluate. Tapos sasabihin ng mga congressman na nag-submit ng amendments or mga insertions, "Oh, 30-70 tayo." Sa tingin nyo, hindi approve ng subcommittee yan? Eh di nagbubolahan tayo dito. Di ba? Eto, mga kababayan, talaga, <laughs> mahahanapan talaga nila ito ng lusot para lang mapirahan talaga itong House of Representatives. Simple lang naman talaga. Simple lang naman talaga ang suggestion ni Toby Tiangco dito, mga kababayan. Bakit hindi ihalintulad yung proseso ng budget hearing or approval ng budget or yung GAB doon sa ibang proseso ng pag-approve ng bill or ng ibang batas na kung saan general amendments General amendments doon sa plenary, o pagkatapos mag-hearing doon sa NEP, general amendments, okay? Tapos, oh, sabihin natin meron pa rin talagang individual amendments at yung General Appropriations Committee mag-hearing. Dapat nga kasi wala na talagang amendments eh. Kasi ano pang silbi doon sa hearing nila sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na galing doon sa NEP or National Expenditures Program? E kung i-allow pa nilang mag-amend yung ibang kongresista. Tapos mag-approve na yan pagkatapos ng halimbawa, ha, kung hindi talaga nila maalis yung individual amendments na dapat sana alisin talaga. O pagkatapos ng second reading, wala na talagang pag-approval ng sa second reading, wala na talagang babaguhin, mga kababayan. Okay? Kasi ang mangyayari talaga ang korupsyon dyan kapag magkaroon talaga yung ng kapangyarihan itong mga kongresistang mag-amend or maglagay ng insertions dyan. Kasi pwede yun mag-usap yung membro ng subcommittee na pinopropose nitong babae na ito at yung mga kongresistang magsasubmit ng insertions. Pwede sila mag-agree, oh, 50-50 tayo dito. Oh, 60-40 tayo dito. Imagine niyo kung ako, membro ng subcommittee. Imagine niyo ha, membro ng subcommittee, mayroong limang kongresistang lalapit sa akin. I-insert at isa-isa dyan, may isang insertions lang, sabihin natin. May isang insertion, mga proyekto. Sabihan ako isa-isa, oh, ano, 20% sa'yo. Imagine niyo may lima, 20-20%. O, di, ang yaman ko. Di ba? Imagine niyo yan, mga kababayan. Na-address ba yung corruption? Of course, wala. O, di ba? O, anyway, comment nyo dyan, mga kababayan. Kung anong masasabi nyo dito. O, tapusin na lang muna natin to. Baka magkaroon tayo ng part 2 dito. Tignan natin yung kabuuang video nito. At check natin kung kailangan natin mag part 2 dito kasi medyo mahaba na yung video natin. Okay, so again nga, paki-comment kung ano masasabi nyo dito sa plano ng bagong Appropriations Committee, mga kababayan. Okay, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.